Bro, ano mo?
one point one viewers.
Bro,
Niriripa ko pa lang siya guys para ibigay din sa mga, di ba, yung sinabi ko na magbibigay kami ng konting gift sa mga street,
Wala yung wifi bro.
sa mga taong kalsada, di ba?
Bro, ano sa'yo?
Yung mga deserve naman talaga na mabigyan.
Homeless.
Kasi, kasi mga kasamahan
Homeless.
Bro, ano bro, buksan to.
natin dati guys, di ba? Ano nga?
Ay, ko Alam mo yan, gusto maglilibing di mo
Share your blessing.
Oo, so nire-repack ko na siya.
Di yan, Facebook yan eh. Sa'yo ito.
Magkano ko? Tutulong ko.
Ito muna, eh, kailangan naka, ano siya, wala siya pagkapera ng
Wala mo.
Uy Art, wag mo nang ipakita yung anis.
Huwag ka lang sa akin.
Nako, pinapakita mo pa yung anis.
Ito na, akin na.
Wala akong video.
Huwag ka na, huwag ka na mag-video. Wala kang wifi, DIWATA. Video ko na lang.
Wala, kasi ang daming nakakunik.
Data ko na lang. Yan.
Ilan bubuksan?
Uy, kunin mo siya sa motor.
So ito guys ha, nire-ready lang namin to para ito doon sa mga sinasabi ko na magbibigay. Mag-share din tayo ng blessing. Siyempre, kailangan ko muna mag-ipon para mag, ano, makabigay ng ganito, makabili. Kasi hindi naman agad-agad, di ba? So, maghintay lang tayo kasi siyempre may mga plano din naman ako para sa inyo. Ang problema nga lang kasi, hintayin din natin yung tamang oras na makakaipon tayo ng pambili nito para ma-share din sa inyo. Hindi naman tayo kasi mayaman, ano?
Di ba ta?
So, oo. Kaya yung iba dyan, yung gustong uh, mag-donate na hindi pa pumigay natin, wala namang problema, open lang. Pero ito ngayon, this is my ano talaga, my sariling ano talaga.
Sariling. Galing sa bulsa.
Galing sa O F W ko pa ito, ako mismo ang nag-abroad para mabili lang itong mga ito ah. Sharing lang. Dapat tulungan niyo naman si Alvin magganito.
Dat dalawa sa bigas eh.
Itong isa oh.
Bro, na naman.
Bukas na to.
Baka may ano dyan, lagay.
Bro, okay yung cellphone ko. Bro, tagaan na lang.
Ah.
Okay na akin yan. Okay na? Ito na?
Hindi ko pa na ano eh.
Sinend mo na?
Hindi pa.
Ay, hindi pa.
Ilang piraso na yan, pre?
Tanggalin mo nga to, pasuyo.
Art, kaya mo yan, Art. Gilid mo muna, Art.
Si Art kasi panay ang cellphone. Panay ang video. Pati yung hindi na dapat videohan, nabibidyohan mo. Walang sound?
Wala daw? Baka nakamute.
Meron.
Ay, meron.
Hindi ah, hindi ako nakamute.
Ito, ginigid ko muna.
Hindi ako nagmi-mute.
Ay, hindi. Baka yung cellphone nyo po nakamute. Salamat sa nagsinang stars. Mukhang may pang-grocery na ulit si Diwata.
Diwata. Diwata.
Pamigay.
Naka-live na to.
Sa YouTube mo.
Hindi.
Lagay mo nga sa ano, dito oh.
Ano yan?
Yung nakaharap.
May ano ako doon, pre. May tri uh, may gimbal ako doon, pre. Ay kaso walang ano pala stand.
Akin na ba?
Wala akong stand talaga.
Eh, paano naman? Sino meron?
Hmm.
Tanggal isa. Baka naman.
May kunin ko yung isa ko. Meron ako dun.
Tanggal isa.
Kukunin ko yung stand ko.
Hindi kay Diwata yun eh.
Ayan, okay na yan.
Kukunin ko yung stand ko.
Hindi makita, dito na lang eh, ano mo tayo. Ano? Yan, dyan na lang. Kunin mo nga ito mga itis oh. Ayan guys, nagre-repack kami for today's video. Ito rin yung sinasabi ko na magbibigay din tayo sa mga street children. So, syempre, kailangan ko muna mag-ipon, di ba sabi ko nga.
Kuha tayo ng tripod mo.
Baka, pa, para tayo makabili ng ganito.
Ano to? Ano pa?
Syempre, kasama natin ang ating mga ano talaga.
Art, may ilang piraso na yan, Art? Art, may ilang piraso na yan?
Yan, to focus. Oh.
Ano, yung piraso. May
May
Focus sa'yo.
binibigay na namin. May bigas,
Sumisimple si Art, oh.
Sumisimple.
may dilata, saka may kape, may mga noodles, may
two, four, three, six,
Noodle.
eight, eight, ten.
ayan.
Sampu na pa to. Load. Pang eleven to.
Mga tagda dalawang kilong bigas. Dalawang bigas sa pamilya din.
Sakto lang, ah, lima. Limang ano, sakto lang.
Pwede na yan, konti-konti lang, syempre, di ba? Saka na ulit pag mayroon na ulit.
Para lahat mabigyan.
True.
So guys, nandito tayo sa Heritage Rice kung saan nag-ano tayo.
Hindi naman pwedeng itudo mo agad na wa pa man. So, tama lang muna mga ganito.
Nagpapack tayo uh,
Small.
Salamat sa mga nag-send ng stars, ha.
natin uh, parang ganito.
Mukhang may pag-grocery ulit si Diwata para ipamigay.
Uh, siyempre, ibibigay po ito sa mga
Pauna pa lang to,
Correct!
Oo,
pauna pa lang.
Oo.
kasama natin si Diwata.
thank you.
Sa mga gusto
Actually,
Then,
mag-sponsor Diwata, sa kanila ko
oo.
kasama
kontakin.
Well, mas maganda yan kung mayroon mga gusto magbigay.
natin si Diwata.
Shout out sa nanonood sa atin sa Y T.
Oo.
Hello.
Kasama natin si Diwata na bibigyan.
Kasi, uh, ang nakakatuwa si Diwata.
Tama na, Art. Naku, naunahan mo na nak mag-upload.
Saka siyempre sa Sara Soke, thank you so much.
Abangan natin yung ibibigay niya.
Tama na, Art. Naunahan mo naman ako mag-upload.
So, ito yung nakikita niyo mga bigas dito.
Naku, naku, naku.
Marami yan.
Matindi talaga to si Art.
Ayan.
Uy, uy.
Puro ibibigay ito.
Hala, na ano.
Doble, doble.
Akin na, akin na.
Uy, butas na butas.
Nabutas, padoble.
Doble, doble. Dapat yata doblehin ano?
Di, dodoblehin yan.
O, doblehan mo nga ng plastic.
Dito
Doblehan
Doblehin ko na lang.
nga
nyo ng
Akin na yung
dito ka.
plastic.
plastic.
Ito,
Akin na
Dito ka.
Art,
oh, ito, ito, ito.
yung plastic.
Alis ka na dyan, ako na dyan.
pasalamatan mo yung nag-send ng star. Basahin mo na, Art.
Ako na sa plastic. Pwede ba lipat ko to dito para maluwag?
Yan, si Diwata.
Oo, ilipat doon sa kabila.
Ang dami nag-comment eh, aakyat
Yan, ibibigay
Tanggalin mo yung upuan doon.
eh.
uh, ibibigay niya si Diwata ng mga bigas,
Robert, lipat ko yun sa'yo ah. Para lipat ko.
Oo, oo, oo.
ng cup noodles, dilata.
Wala nang signal eh.
So, ayan na. Diyos ko, baka
Ayan, maluwag na.
Meron
Ah...
mabusuhan ako.
dito yung sa Quezon City, bro.
Hindi ko na mabasa yung nag-send ng star.
Tanggalin ko to.
Umakyat na eh.
Hmm, anuhin nyo na din yan.
Ayan, dami ah.
Mag-send ka nga ulit para mapasalamatan natin. <laughs>
Maraming salamat sa nagsasend ng star, syempre sa mga viewers natin. So, ang ginagawa namin ngayon ay nagre-repack ako. Ito yung sinasabi ko na may mamigay din tayo sa mga street children. Diba? Medyo natagalan tayo kasi syempre kailangan pa natin mag-ipon ng pangbili ng ganito. So, ngayon, may konting naipon na ng ganito. Bibigay na rin natin, di ba?
Maraming salamat po, Ma'am Apple uh, Tulibas. Umakyat na. Ingat.
Shout out po sa mga viewers natin dyan na mga nanonood ngayon. Hello!
Shout out Art.
Oo, siguro mga ano pa natin to. Nirepack pa lang siguro bukas. Yan, abangan nyo to bukas.
Saan ba to? Sa Quezon City or Pasay?
Wala munang lugar kung saan.
Mas maganda mag-suggest sila.
Ano na? Hiram na lang kayo kayo ng gunting.
YouTube yung marami oh. DIWATA. Ay, kunin ko yung stand ko nga.
Ayun, nail cutter try mo. Baka...
So guys, para alam natin kung ano yung
Dapat dito eh, yung stand ng isa.
Kaya kunin ko isa.
laman po ng isang ganito na ipapamigay po ni DIWATA. Ayan po yan. Kape, may noodles, may dilata, and may bigas. Bali, sakto yan.
Thank you so much sa mga gifter na nagbibigay.
So, abangan natin yung kung saan lugar na bibigyan.
Harap mo lang sa akin, hindi ko mabasa ang mga comment eh. Akin na nga.
So, bali iikot si Diwata.
Wait lang, lilipat ko dito.
Ayan, daming bigas oh.
Iharap.
Hindi yun, okay na yan. Yung isa.
Actually, nauna tong bigas.
Hindi, lagyan mo ng ano. Lag, lagyan mo sa ano, tripod.
At meron pa po sa sa Pasay, bali sasakalin din yun.
Ano yun, sis?
Huwag mo yan sa
Marami talagang
Akin na muna.
mo. Huwag mo stand.
ang gusto ko kay Diwata guys kasi nagsishare siya ng blessing, no?
Kuha pa yata ng stand si Solomo.
Lahat ng pagpapala sa kanya ay binibigay niya rin kasi the more na marami kang binibigay na na mga ganito, ng blessing, ay babalik din ng mas marami yan.
Ano yun, sis? Ayan, shout out. Shout out sa mga viewers.
Oh, kaya shoutout sa mga basher.
Shut.
Oh, diba?
Basa yung kay Art eh.
Panoorin niyo to, iiyak kayo.
Grabe naman.
O yung bigas. Kumuha pa ng gunting.
Dahon ko yung ano.
Dito, ano art, tanggalin nyo nga to, oh.
Akin na.
Hindi, kumuha na ng gunting. Ang hirap.
Akin na, hindi, ito, ito, ito. May cutter ano dito.
Nail cutter. Putulin mo na.
Nasaan yung ano? Ay, yung cutter. Ako na, ako na.
Si Art expert niyan eh.
May tindahan kami.
Oh,
<laughs>
Sino yan?
Lagi, may tindahan kami. Sure yun.
Si Heart ano?
Art.
Ano yon?
Wala. Wala po.
Si Heart Evangelista.
Ay, naitapon na po yung basura.
Ayun, may stand na.
Balik na lang kayo.
Nasaan na yung sa'yo? Nasaan yung isa mo?
Ito.
Wala palang imitation dyan.
Sa akin mo na iharap para nababasa ko yung mga comment.
Malaki, oy.
Ayun yung nag-send ng stars.
Salamat sa send gift sa amin, ha. Ano yun eh, Malaka.
Mga star senders.
Yan, oo. Thank you so much. Nag-send yan din sa akin kanina eh.
Shout out.
Maraming po salamat.
Sino kumuha gunting, pre?
Gumawa ba?
Ayan, ganyan. Alright. Para nababasa natin for today's video ang mga comment.
Maraming mga ano ah. Bro.
Asan isa, magla-live pa ako, kulang pa yan.
Wala na to. Wala na to. Dito, dito kaya ilagay, ilagay yung mga nirepack,
Lahat na ng account ko, magla-live
Ano na, TikTok?
no?
ako.
Ito, ano na
Sa TikTok, sa
Dito na
to ah.
TikTok.
lang ilagay yung mga nirepack.
Yung mga naka ano na, may mga boundary na yung oras.
Ay, sa TikTok marami yan, Diwata.
So,
TikTok, sa TikTok naman.
ayun guys. Yung pa, dito ilagay yung mga nirepack para ano.
Hindi na, hindi na.
Sila lang? Kami hindi.